Magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan. Narito po tayo ngayon sa kung saan saan lang. Nandito ako sa loob ng tricycle. So wala po kasi tayo sa bahay. Andito ako tayo sa labas, naghihintay. Habang naghihintay ay mag-vlog na tayo. Sayang ang pagkakataon. So may nabasa po tayong yung comment doon po sa video po natin na in-upload. Bakit daw kayong mga Iglesia ni Cristo ay nag-i-endorso ng mga masasamang politician, yung may mga masasamang record? Isasagutin natin sila. Ang tanong dyan, yung sinabi mo bang masamang politician na in-endorse ng Iglesia ni Cristo, sigurado ka, may patotoo ka, may ebidensya ka ba na talagang masama yan? Eh kung wala ka namang maipapakitang ebidensya or physical evidence na sinasabi mo na masama ang inendorso, o lahat ng inendorso daw masama eh. Ay, isipin nyo, lahat ng inendorso daw may mga masasama, may mga masamang record. Eh bakit? Sigurado ka? Yung nagsalita nito, akala mo perfect eh. Akala mo walang kasalanang nagagawa. Di ba? Kung makapagsalita itong taong ito, akala mo, kung makapag-comment, akala mo talaga wala siyang kasalanan. Perfect. Di ba? Sana all perfect. Di po ba? Eh, kung sa palagay mo nagawan ka ng taong yan ng masama, kung ikaw mismo na nag-comment dyan, na nagawan ka, eh di magreklamo ka. Di ba? You can file a case against them. O, ba't hindi mo gawin? Ba't nag-comment ka lang dyan? Kung talagang may bad record yan. At kapag napatunayan mo yan, eh di mananalo ka. Pero kung chismis lang yan, abay, wag na tayong maniwala sa mga chismis. Di ba? Ang kalalabasan natin yan, chismoso tayo, chismosa. Oh, wag nang mag-comment ng masama kung wala ka namang maipapakitang ebidensya. Kasi nga kung may bad record yan, masama yan, edi sana na-file na yan ang kaso at hindi na yan tatakbo. Di ba? May qualification ang bawat politician. Kaya mahirap mahirap magsalita mga mahal na kababayan. Mahirap mag-comment ng negative. So, doon na tayo sa positive. So, kung hindi nyo gusto, edi huwag nyo iboto. Ganun lang naman yun. Kung sa palagay nyo, hindi sila karapat-dapat, you have that right. You have that right to choose. Di ba? Kung politician na tatakbo na iboboto mo. You have your right. Di ba? May kakayahan ka, may isip ka rin. Huwag mo nang pakialaman ang buhay ng iba. Ganun lang naman yon. Kung sa Iglesia ni Cristo may kaisahan, eh di, tanggapin mo na. Kung nagkakaisa kami, eh, tanggapin mo na. Di ba? Huwag ka nang mainggit. Eh, kung gusto mo makipagkaisa ka na lang, ganun lang na yun. Makipagkaisa ka na lang sa amin.
Para huwag mamayani ang inggit. Kasi nga, ang inggit hindi pinang-araw-araw yan. Masamang pag-uugali yan. So mga mahal na kababayan, bahala na po kayo. Ay, bukas na po ang halalan. Ay, kayo na po ang bahalang pumili. Dito sa Pilipinas, bukas na po ang halalan. Bagaman sa ibang bansa, tapos na yung mga OFW, o dito sa atin bukas. Good luck na lang sa lahat. Piliin nyo na lang ang gusto nyong piliin. Piliin nyo yung sa palagay nyo na makakatulong. So, that's all and maraming salamat. Good day po sa inyong lahat.